Good afternoon po, mga kaTechRam!
Good afternoon po mga kaTechRam. Sa mga minamahal po nating mga lolo't lola dyan, mga tito, tita, nanay, tatay, ate, kuya, magandang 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 tanghali po sa ating lahat. Sana po ay uh, nasa maganda ho kayong kalagayan ngayon. At ngayon nga po ang uh, mag-share ngayon ay si Kuya Noah. Palakpakan muna si Kuya Noah. Okay, bago magsimula si Kuya Noah, uh, tanungin ko muna si Kuya Nak, Kuya Luis, ano yung gusto mong i-share at natutunan ngayon?
Ah, yung, ah, yung tinuro po ngayon sa children, sa mga kabataan po na umattend po is yung about sa ah, alibughang anak po. Kung saan po yung may dalawa pong ah, anak na isang panganay at isang ah, bunso po. Tapos yung ama po is mayaman po sila. So yung isa pong anak, ah, kinuha, ina, kinuha niya na po yung mana niya po sa parents niya, sa tatay niya, and naglayas po siya ng bahay. Ah, after nun is ah, nas, na, nabisyo siya po, nasugal siya, iba't ibang bisyo yung naranasan niya. Tas after nun, naging mahirap siya, nawalan siya ng, naubos yung mana niya nakuha sa papa niya. Tapos, ah, dahil wala siya makain, namasukan siya ng tagapag-alaga ng baboy.
Mm.
Tapos, dahil ah, wala, wala pa rin siya makain, parang gusto niya na pong kainin yung pagkain din po ng baboy. Tapos mga ilang ilang araw or hindi ko po sure eh, pero bu ano, naisip, napag-isip-isip po niya na bumalik sa kanyang ah, ama upang magtrabaho doon dahil naisip po niya na ah, buti pa daw po yung mga ah, alagad ng kanyang ama is nakakakain ng ah, tatlong beses sa isang araw. So nais, napag-isip-isip po niyang bumalik.
Mm.
Tapos nung pagkabalik po niya is natanaw po siya ng kanyang ama. Ah, sa halip na magalit yung kanyang ama is ah, sinalubong po niya ito ng ah, may pagmamahal. Yung niyakap po siya, tapos sabi po niya sa kanyang ama, ah, hindi, hindi, hindi niyo na po ako karapat dapat tawaging ama, ay anak, sapagkat ah, sinuway ko ang inyong utos. So, dahil sa pagmamahal ng ating Panginoong Hesus, ay yung, yung tatay is ah, minahal niya yung kanyang anak, ah, pinaghanda ng, ah, pinaghanda yung mga kawal na ah, magagandang damit, ah, yung pinakamatabang ah, ah, baka, hindi ko po alam, pero parang baka po, para ipag, ah, ipaghanda po yung pagbabalik ng kanyang ah, bunsong anak. So yung panganay naman po na natira is nagalit po dahil sa nalaman na kung sino pa daw po yung ah, sumuway sa utos ng magulang is siya daw po yung ah, pinag, ah, ang tawag dito, pinaghanda. So ang lesson po doon is wag po tayo magtatanim ng galit sa kahit sino man dahil yung pagmamahal ng ating Panginoon is, is patuloy na mamutawi sa ating buhay. Ano?
Okay. Can we clap our hands for Kuya?
Okay. Kuya, sige, sunod-sunod na. Kuya Bird.
Ano po, yung natutunan ko po, ano po, sabi ni Phyllis, yung ang alibughang anak po.
Mm.
Ano po, yung natutunan ko po na wag po sumuway sa magulang.
Mm.
Kasi po nung, tayo ito, sumuway po siya sa magulang is napahawak po siya.
Mm.
Parang ganun po.
Kinakabahan. Ba? Huwag kabahan. Okay, o sige, next. Si ano, Ate Angela.
Natutunan ko po ay huwag magbisyo tapos po sumunod sa magulang.
Mm, okay. Angelo?
Natutunan ko po wag magnakaw tapos sumunod po sa magulang.
Mm, okay. Angel? Naku, puro, puro mo yata nakakalimutan ng tinuturo. Walang naalala? Nako. O, o si Abby? Nakalimutan din. Ay, nako. Huwag kakalimutan ng tinuturo, ha?
Sama mo din yung ano, yung hindi man kasi sinama
Okay. Clark?
Dapat matuto po sa magulang po, tsaka parehas
yung ano eh, sa yung mga iba pang kaibigan ko sa labas.
Hmm?
Eh, marami.
dapat tulungan.
Parang tatlo ata ako.
Tsaka ano po, tulong-tulungan po.
Si Kuya, ba't late na?
Nagbuko lang po kami talaga.
Oh, okay.
Magtulungan po.
Hmm.
Tsaka dapat magbi- magbigayan po.
Ba't sinama na ako yung iba pa?
Nagbigayan.
Di ba marami na? Tatlo yata.
Okay, Kuya Nico?
Oo, okay. Sige na.
We shouldn't steal and we shouldn't be
Dagdagan mo na lang. Ay, kay Angel.
God bless.
greedy because that's the right thing to do.
Hmm.
Mm-hmm.
That's it?
Mm-hmm.
Okay, Ate Summer.
Listen God's rules, even be grateful if you have small things or big things.
Yung kay Angel mo.
Even listen carefully when, when others um, get you instructions and listen when he's rules in your parents.
About try mo kumuha ng verse. Try mo kumuha ng verse kay
Okay. Gian? I don't, ano eh, I can't hear it eh.
Mahaba yun.
Getting far.
Di ba there's suggestion?
Okay. Uh, si Gian?
Juice.
What did you learn kanina?
I forget what Nanay said.
What?
I forget what Nanay said.
No. What, ano, what,
What did you learn?
What did you learn to what what did you learn to the sixteen?
uh, what did you learn kanina sa, ano, online church?
No, I cannot understand.
Oh.
Ah, you don't understand. Ah, it's okay.
Maybe next time you should uh, listen properly.
Next time, next Sunday.
Yeah, okay. It's okay. What about, ano, Ramshan?
Ramshan.
What did you learn?
Hmm?
Um,
Um, always be God's top priority and always listen to your parents. And always be grateful um, to what the parents gave you if it's new.
Four yata na.
Okay. What about Kuya Travis?
Um, don't steal and um, don't be greedy.
What can say the
Okay. So palakpakan niyo naman ng isa.
So yun po yung natutunan ko po is, ito po yung parang ano eh, yung sa father and son na tinatawag. Kumbaga, yung sa ano kasi, di ba tayo mga anak kasi is maano tayo eh. Pagka, yung iba kasi nagagawa ng pera eh. Iba po yung nagagawa ng pera sa buhay natin. Pagka may pera tayo is parang ang tingin natin sa pataas. Parang ganun po ba?
Mm.
Kumbaga, yun na, yung paano ko po, yung kagaya po na share po ni Kuya Luis sa libughang anak, na hindi pa bu- di, bu- di pa patay yung tatay niya, pero kinukuha niya na yung mana. Kumbaga, pinapalabas po dun is uh, parang mas pa, mas mahalaga sa mas mahalaga sa kanya yung pera kumpara sa magulang.
Mm.
Kumbaga, dapat ang ating pong mga anak naman is dapat maging ano tayo eh. Diba nga, di ba nga po, tayo mga anak is maging masunurin.
Mm.
Kumbaga, uh, although, di, di siya, di siya ano eh, common siya sa bata na maging matigas yung ulo. Pero yung, kumbaga hindi, ano pa siya, kumbaga yung buhay pa yung tatay, pero kukunin yung mana mo. Isa sa pinakamasakit na ano yun eh. Tapos naglayas, kumbaga, naglayas ka po ng ano, mga ilang, ilang araw. Tapos, pero ang, ang lesson learned naman po dun is, kahit gaano po kasama yung anak is tinanggap pa po ng tatay. Kahit gaano po kasalanan yung anak is parang binigyan po siya ng, or yung anak, yung ang tatay niya po is parang winelcome pa po siya ng ano, maluwag sa loob.
Mm.
Di ba kasi po, sa minsan yung mga tao natin, pag wala pong tunay na pagkilala sa Diyos is ano eh, pagka may ginawang kasalanan is hindi mo tatanggapin yung sorry. May mga ganong tao. Pero yung tatay na po is binigyan niya ng, or parang sinalubong pa po niya yung anak. Tapos sabi pa po niya doon na ano, bigyan niyo to ng magandang kasuotan, pati yung mga tulad ng tsinelas na ano, tapos yung mga ginto, alahas. Kumbaga, ano po doon yung po yung lesson na natutunan natin, na kahit gaano po kasalanan ng isang tao, is kailangan po natin magpatawad. Kasi sabi nga, pag hindi tayo nagpatawad, is ito yung unang ginawa natin sa Diyos.
Mm.
Yun lang po.
Okay, palakpakan naman si Kuya. Okay, ready na, Kuya Noah?
Ah.
Okay, first time po ni Kuya Noah to.
Opo. Kinakabahan po ako to.
Palakpakan muna natin si Kuya Noah para mata- mabawasan ang kanyang kaba. Okay.
Sige.
Okay.
<clears throat>
Kwento mo na. Kwento mo na. Tapos yung sinabi ni Jesus.
Ano ka lang? Kalma ka lang.
Oh, ano yan?
Mateo four four. Hindi lang sa tinapay nabubuhay ang isang tao, kundi sa salita ng ating Diyos. <clears throat> Nagla- naglalakbay si Jesus sa disyerto at doon siya ay nilapitan ni Satanas at sinabi na kung ikaw ang anak ng Diyos, gawin mong tinapay ang bato. Ang sagot po ni Jesus, hindi lang sa tinapay nabubuhay ang isang tao, kundi sa salita ng ating Diyos. Ulitin ko. Naglalakbay si Jesus sa disyerto at doon siya na, at doon siya ay nilapitan ni Satanas. Nila, nilapitan ni Satanas si Jesus. At sinabi ni Satanas, kung ikaw ang anak ng Diyos, gawin mong tinapay ang bato. Ang sagot ni Jesus, hindi lang sa tinap hindi lang sa tinapay nabubuhay ang isang tao, kundi sa salita ng ating Diyos.
Sit properly.
Ipinapakita ng ating Panginoon na hindi lang tayo na mabubuhay sa pagkain pisikal, kundi dapat tayong mga tao namumuhay tayo sa pagkain spiritual. Kailangan po ng bawat isa sa atin nun. Ah, hindi naman talaga hindi na tayo kakain ng pagkain pisikal. Kailangan pa rin natin kumain ng pagkain pisikal para lumakas tayo. And kailangan din natin kumain ng spiritual. Dahil kapag namatay tayo, kailanganin natin ng spiritual na pagkain.
Ah. Ah, okay na?
And
Tanong ka na lang. Dito na lang tayo dalawa. Tanong mo. Go. Tanong mo kung sino gusto mag-share.
ikaw, Dave, ano gusto mong share sa napag-aralan natin ngayon?
Sabagay ako. Ah, uh, so yung sabi nga sa verse ni Kuya Noe sa Matthew four four na hindi sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat bibig na namumutawi ng ating Diyos. Sabi nga dito is, uh, pwede tayong kumain ng physical, pero kailangan natin pakainin yung ating spiritual. Paano natin, kasi ang sinasabi natin, paano natin papakainin yung spiritual natin? Magbasa tayo ng true Bibles. Magbabasa tayo ng Bibles na yun yung way natin para mapakain yung sarili natin. Di ba pagka kumakain tayo sa physical, is yung way natin is kumakain ng mga kanin, ng mga ulam. Pero kung paano yung way natin na, paano tayo, paano yung way natin na ipakita or paano tayo pakain ng spiritual, is ito yung magbasa tayo ng Bible, mag-pray, lahat ng gawin natin, lahat na. Kumbaga, di ba kasabi is ang Diyos ang pinakamakapangyarihan. Tama po, tama po ba yun? Tama yun. Ang Diyos ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Bakit?
Siya lumikha ng lahat nito. Sa lahat na nakikita mo, itong lamesa siya. Ginamit lang niya ang tao, instrumento lang is yung tao. Binigyan niya ng kaisipan yung tao para gawin lang to. Kumbaga sabi nga ba, di ba sabi nga dito sa Mateo four four na
Hindi lang.
pagka tayo bang mga tao is kumakain ba tayo spiritual? Ako aminado ako dati hindi. Dati yun. Pero ngayon kumakain na ako. Paano? Through Bibles. Kumbaga nagbabasa ako. Kumbaga hindi ko siya, sa una mahirap. Mahirap aralin, mahirap intindihin. Kasi nga di ba sa math ba? Pag meron kang solution tapos wala kang formula, mag- magagets mo ba? Or makukuha mo yung pinakasagot, di ba? Hindi. Sa buhay natin is kailangan din po natin makakateka ng solution or ng formula para masolve natin kung ano yung buhay natin na ikakaharap sa susunod. Mga yun lang po. So ulitin ko sa ating verse na Matthew four four nine, hindi lang sa tinapay nabubuhay yung tao, kundi sa bawat bibig na namumutawi ng ating Diyos.
Okay. Nag-share kasi ako eh. Ah, tapos na, Kuya Noah?
Opo, na-explain ko na po sa Matthew four four.
Ah, okay. So, uh, anong natutunan, Kuya Albert?
Ano po, ah, tutunan ko po is lagi po tayong manalangin at magbasa ng Biblia. Tapos, lagi yung yun lang po.
Okay. My son, do you understand Kuya Noah?
Yes, yes.
Hmm.
It's like in English, no?
I don't understand.
Ah, kasi Tagalog.
English? Ay, tama.
I don't understand.
Ah, English po.
<laughs>
Di ko po alam, English nga po pala sila.
Ah, dapat ano, English Tagalog.
English Tagalog po.
Ah.
Next time po, babawi po.
Mm, okay.
Taglish. Taglish.
Taglish.
Taglish.
It's like, wait, I'm gonna search it. Matthew four four.
I know that. That is mixing the Tagalog and the English.
Mm, it's Taglish.
So that's mixing it.
Mm.
Oh, I need to bust the
Uh, this one.
Ay, ay, you can bless. Nag-bless na ba pala kayo kay Lolo at Lola?
Hindi pa po. I listen to Kuya Noah later.
Ay, bless na muna.
God bless you. God bless you. Sleep.
Shall not live on bread, but on every word that comes from the mouth of God. Kulang sa mga kumuha na. Saan ako?
You know?
My son, the closing prayer, can you, ano, or Kuya Travis kaya?
May kuha na kayo din.
No, I'll do.
Ah, this one is the English, oh, guys.
Ah, you want it? Okay.
Ah, listen to Kuya Noah. This one is the English.
Matthew four four. Man shall not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God.
We're uh, like it's just like we're not just uh, a live with bread, but also with the uh, with the word that comes from the Lord, the word of the Lord.
I'll repeat it.
Yes.
You get it?
Yeah.
Okay. So, magtatapos tayo by uh, closing prayer from Shan. Next, uh, Travis and Nico and Ate Summer and Gian, Clark, Kuya
Ikaw.
I know I'm sleepy.
Albert, Angelica, Ange- Angela, and sunod-sunod na.
Um, Tatay, I know I'm sleepy.
Alisa.
Okay, my son.
Let's bow our heads and feel the, this opening prayer. Lord, we thank you for giving us this daily devotion this Sunday, and thank you for giving us Kuya Noah's daily devotion in mind. And Lord, we thank you for giving us all the daily devotions in all the other countries. And Lord, we thank you for giving us what we had learned in, in, in what you said, Lord. And Lord, um, we always listen to your, your words, Lord. Lord, we listen to all your things that you say, um, your daily devotion. Um, and Lord, thank you for this Sunday, this day that we are gonna tell this devotion. Lord, thank you for giving us this daily devotion of Kuya Noah, um, Kuya Luis, and Kuya Dave. Lord, and Lord, we thank you for giving us everyone a daily devotion and everyone giving a chance to pray in the closing prayer. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, amen.
Mm. Uy, nagpa-plancha ka ng ano kuya? Meron kayong children
Hindi po, sa pala-pala.
sa palapala? Ano?
Yung mga daan po ng
Youth Fellowship po.
You too, Kuya Travis.
Ah,
Kami po.
Kabuuan po ng fellowship.